Pagpasok ng bahay, pinatawag ni Kuya si Maymay.
Siguro panahon na para ipatikim mo sa mga kasama mo yung niluto mo.
Okay po, Kuya.
Pagbalik sa mga kasama,
Nagugutom na ba kayo? Siguro, it's time to tikman may luto. Kain tayo. Pero siguro iinitin ko po muna, ha? Una, si Christian ang nagtikim. Okay na ba sa mainit?
Nasobrahan siya sa asim tapos wala siyang lasa.
Sabi niya medyo ganun. Eh, talaga namang maasim man talaga yung sinigang.
So we need Sugar.
sugar.
Ay, hindi, hindi. Sinigang nga.
Oo, pero kulang siya ng lasa.
Pero baka iba't sa kanya, kaya naintindihan ko.
Hindi mo lang yung kebab.
Thank you.
Guys, beep, beep.
That's how it should taste like already. It's good.
Sabi niya, masarap. Eh, siyempre naniwala ako, parang anghel po siya. Char. It's good.
It's not perfect, but that's why it makes it so special. But that's the way I like it.
Thank you for trusting. Guys, okay na daw sabi ni Edward. So, kain na tayo.
Maya-maya pa, naghanda na sila para kumain.
Salamat yung napakabait mo talaga.
Dito naman ako sa bahay.
Ay, masanay ka sa bahay.
Ang dami namin magkapatid.
Ay, ilan
17.
Ha? Sige, check tayo. I-check mo yung ano mo, ha?
Lahat tayo.
Habang kumakain,
Alam mo iniisip ko? Tayo lang ba?
Hindi, malay mo pagising natin nandito na sila.
Si Maymay ibinalita sa iba ang nalaman tungkol kay Yong.
Oh, you know what?
Nakakagulat
17, they're all 17 siblings.
Anong 7? 17 siblings. My mom has 17 siblings.
I can't believe it. Only one and father?
Oh, ano?
Huh?
17.
How many? One father, one mother.
Oy. Just 17.
Oo.
14.
Tapos isang mama, isang tatay lang.
Ah, sobra.
It's going good. I'm happy so far. I'm really happy. We're technically strangers, but you know, after a few hours together, it feels really comfortable.
Pagkatapos kumain, tulong-tulong na sa pagliligpit ang housemates.
Where did you get it?
Andito pa, oh.
Dito is here.
Yung mga baso dito, oh.
Oh. Pero yung mga tasa.
Basura. Tapo na to.
Parang mancha na talaga.
Ah, you can wipe that.
Habang naglilinis,
Sino mga celebrity crush niyo?
Liza, number one.
Sige, kunin niyo si Liza, kukunin ko si Enrique.
Ilang sandali pa,
Housemates, lahat ay pumasok sa storage room.
Ano to, social media na?
Ba! Yan na yung
Yan na yung ano!
Thanks, Kuya.
Thank you, Kuya.
Dami!
Andyan na lahat.
Parang hindi ko kaya.
Ito yung chicken mga ako na.
My parents. <laughs> Hindi, kasi Gallo akong, ang surname ko. Gallo, chicken.
Gallo.
Ibig sabihin, Gallo, chicken.
It's not Gallo, it's Gallo.
Hindi, sa amin, Gallo.
Ah, sa inyo, Gallo?
Gallo.
Ah.
So, parent ko to. Ingatan ko.
Mommy and Daddy
Parents mo.
Chicken.
Hi mga kapamilya! Be updated with the Pinoy Big Brother housemates by clicking the subscribe button and watch all the latest videos by clicking the I button above.